Okay, right. Left. Right. Yan, good job. Left. Right. Left. Right. <laughs> Left. Right. Dito, dito. Dito, dito. Left.
Yung isa mong science sa Santa Rosa.
Right. Left. Right. Good job. Left. Right. Sige. Sa dulo mo hawakan, sa dulo. Sa dulo. Oh, sige. Yan, go. Mm. Go. Hawak mo sa dulo, nak. Left. Okay. Right. Go, aakyat na. Go. Sige, aakyat na.
Lagyan mo sa kanan yung kaliwa
Yeah. Aakyat na. Go, dito na sa hagdan. Yes. Alan mo ha. Alay mo sa likod. Akyat ay kumakas. Go, dito na, dito. Aakyat na, aakyat. Left. Dito na, dito. Dito, mahal, dito. Dito, dito. Dito, dito, dito. Dito, love, love, dito. Yan, sige. Hawak. Hawak ka, hawak. Hawak, hawak. Hawak. Yan, yan. Go.
Hello.
Sino yan?
Yan, go.
Sino to,
Teacher po. Ano?
Teacher?
Teacher Bernadette.
Nag-chat ka nga eh.
Sige. Left. Right, go. Ayusin mo yung tungkod mo na.
Sino to?
Ah, sabi mo, excuse me.
Excuse me.
O, sige. Akyat, akyat. Akyat.
Papa ni Amira.
Akyat. Go. Hawak. Okay, hawak.
Mm.
Okay.
Wala, niluluto pa lang yan.
Sige.
Ha?
Akyat.
Saan si Amira?
Ayan, sa unahan mo.
Hindi mo nga eh.
Nasa una mo.
Hahabulin nga eh.
Yan. Dito, dito.
Amira!
Dito, dito.
Panty ko.
Wait mo.
O, dito. Go.
Panty mo?
Yan.
Bakit dumikit?
Oo.
Dito?
Dito, dito.
Paunahin mo muna si Amira.
Akyat. O, sige, akyat.
Amira!
Hi ka, hi.
Amira, kiss mo ko.
Ay!
<laughs> Hi ka, hi.
Huwag mo muna. Paunahin mo muna siya kay Amira.
Sige.
Saan si Amira?
Ayan, huwag mo muna siyang anuhin.
Nasa una mo, bebe. O, sige, akyat.
Ma'am!
Akyat.
Hindi yan si ma'am.
Saan yung ma'am ko?
Nandun. Sige na, taas ka na.
Go, go.
Nandun na si Amira.
O, walk na, walk. O, walk na, walk. Sige, dito na, dito, walk.
Ilan na?
Join si Amira eh.
O, go, walk. Dire-diretso lang, diretso. O, walk.
O, sige. Oh. Muna ka na.
Sa taas na tayo?
Ayan.
Dito ka sa kabila.
Uwi na sa taas na?
Ayan, sige.
Ah, ay, dito ka.
Ako dito si
Ayan. O, sige.
Joy.
Ma'am Joy!
Love you.
<laughs> Kulit eh. Sige.
Nandiyan yung mom ko? Nandyan?
Halika. Dito, go. Walk. Left. Good job. O, sige. Left, right. Good job. Okay. Go. Dito, dito nak. Dito. Diretso. Diretso.
Kikialam siya kasi ng jacket tapos binaba.
Go. Dito, dito. Ayan, dito.
Wala ano eh.
Pagkahawakan mo yan doon sa diretsong bato, Ayusin mo na daw yung baka makuryente ha.
Okay. O, dito. Dito, dito.
Mama si Amira.
Ba yan, nag-paper dam.
Where's si Amira?
O, saan daw ikaw, Mira?
Nandiyan lang si Amira, huwag kang mag-alala.
Sabi, hi.
Si Prince.
O, sit down ka na, sit down.
Ay, paulit-ulit. Si Prince ay pang umaga na.
O, dito na. O, sit down na ikaw. Sit down.
Wag mo na naman yung yung Tamren.
Oo.
<laughs>
Mami, pala po.